Biyernes ng umaga, nagtungo sa lokal na pamahalaan ng Bustos, Bulacan ang mga organizer ng Maisug Peace Rally. Layo nitong ipaalam sa L G U na magkakaroon ng rally sa kanilang lugar ngayong darating na linggo. Ang naturang hakbang ay hindi sana kailangan dahil gaganapin naman ang venue sa isang pribadong lugar at base sa Batas Pambansa or B P eight eight zero, hindi kailangan ng kaukulang permit sakaling magsagawa ng pagtitipon dahil karapatan ito ng taong bayan. Pero naging pahirapan ang sanay simpleng pagpapaalam lang.
Bigyan ng permit. Okay. Di ba? Ngayon, kung ayaw ho kami bigyan ng permit, kami ho ang gumagawa ng aming uh, way para ipakita sa inyo na legal po yung usapan namin ng may-ari. In fact, paigit nga po yun, sir. Dapat nga labas po ang gobyerno dyan. Kaya lang, problema po tayo, para lahat po tayo hugas kamay malinis, bigyan nyo na lang po kami ng explanation bakit po nahihirapan kami kumuha ng permit. Kasi malinaw po sa sinasaad, sir, ng uh, B P eight eight zero na hindi naman talaga namin kailangan ng permit.
Nagugat ang lahat ng ito matapos na ibalita ng S M N I News nitong Miyerkules, April twenty-four, twenty twenty-four, ang ginawang presscon ng TAPS Coalition. Sinabi kasi doon ng grupo na matutuloy na ang Maisug Peace Rally sa Central Luzon at ito'y gaganapin sa bayan ng Bustos, Bulacan. Ayon kay Verdel de los Santos, Regional Organizer ng TAPS Coalition Central Luzon, na tinawagan umano ng mga taga Malacañang ang may-ari ng venue at pinagbantaan.
Kasi may pressure na naman. Uh, yun nga, uh, add on, may tumawag dun sa may-ari kinabukasan. At ang sabi, pinipigilan pa rin. At ang nakakalungkot, may pressure na sige po ika ko, itutuloy nyo, baka uh, balingan yung properties nila.
Bagay na kinumpirma ng may-ari ng venue.
Eh kasi po, ang nangyari, ganito. Parang tinatakot nila kami. Sabi niya, pag pinayagan niyo yan, alam niyo yung nangyayari sa mga property niyo. Sabi ko, eh kasi may mga negosyo kami rito. Sabi ko,
Sino, kani, sino ang nagsabi doon?
Sila.
Malacanang. Yung nagpa, nagpakilalang Malacanang.
Siguro nga. Oo, eh sabi ko, Diyos ko, eh, ordinaryong tao lang naman kami eh.
Ibig, ibig sabihin dito, yung, yung tumawag at saka yung pumunta mga lalaki, possible na iisa.
Parang pinupuwersa nila. Palagay ko, isa.
Para naman kay Placido Pilosopo, Secretary General ng Kilusang Pagbabago ng Central Luzon, wala silang nilabag na batas para sa napipintong Maisug Rally.
Eh, tayo naman ay nagtanong kung bakit hindi tayo kayang bigyan ng permit para sa
Sa katunayan, lahat ng kanilang ginawa ay may mga kaukulang dokumento.
Maaga pa lamang ay uh, naghanda na tayo para sa mga karagdagang dokumento na kakailanganin natin para ang ating uh, gagawing pagtitipon sa darating na linggo, April twenty-eight, dito po yan sa Barangay Poblacion, Bustos, Bulacan, eh masiguro natin na hindi po tayo masisilipan ng kahit na anong uh, mga bagay na pwedeng pumigil sa atin.
Para naman kay Doctor Luz Aguinaldo, mismo ang congresswoman sa kanilang lugar ang gumagawa ng pananakot para hindi matuloy ang rally.
Baka hindi sila mabigyan ng project. Kasi from congresswoman mismo, Uh, nagmumula ang pananakot.
Samantala, ayon naman sa dating Presidential Assistant for Economic Affairs to Philippine President Fidel V. Ramos at isa sa mga konsultant noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Jose Alejandrino, walang kahit na sino ang dapat na pumigil sa isang mapayapang rally dahil nakasaad ito sa konstitusyon.
There are prayer rallies, there are peaceful prayer rallies. That's allowed under the Constitution. And nobody has a right to stop that.
Dagdag pa nito na ang ginagawa ngayong panggigipit ng kasalukuyang administrasyon sa mga kritiko nito ay maituturing niyang neo-Nazi tactic tulad ng ginawang pagbawi sa prangkisa ng S M N I.
The government has its own propaganda machine. So, the if you want to have um, democracy, a strong democracy, you have to allow the opposition to air its views. Now, the moment you start cracking down on the platforms of the opposition, you are actually resorting to what I call neo-Nazi tactics, because in every authoritarian government, they started out the same way doing this. And what is wrong with, and as a matter of fact, we should be happy that we have platforms like S M N I that disagree.
Sa huli, sinabi ni Alejandrino na dapat nang itigil ng Marcos administration ang panghaharas sa kanilang mga kritiko kasabay ang panawagan sa taong bayan na dapat magkaisa at ipakita sa mga inihalal na dapat ang taong bayan ang nasusunod at hindi ang mga politiko.
So this government is really should rethink its policies and stop all these harassments. That's what people power is. You are taking back the power into your own hands. You are telling those elected, you are our servants. You are not our masters. Okay? And that is important for to remind them of that, because and you keep quiet, you allow the abuse of power and corruption to grow.
Sa ngayon, nilinaw ng TAPS Coalition na tuloy pa rin ang Maisug Peace Rally sa Bustos, Bulacan ngayong darating na araw ng Linggo, twenty-eight ng Abril. Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal.